Napilitang magbihis si Noel. Ilang saglit pa'y sakay na sila ng taxi. Walang kibuan. Nakalingon si Aura sa bintana, sa labas nakatanaw. Sa tuwing magtatangka si Noel na dumikit sa kanya ay lumalayo ang dalaga. Ipinaramdam niya rito na talagang laban sa kanyang kalooban ang ginawa ng binata. Wala si Aling Dolor at Mang Alfon nang dumating si Aura sa kanila. Si Chito lamang naratnan niya, nagbabasa. Ate, gusto mong ipaghain kita? Huwag na, Chito, kumain ako. Pagkakaila niya. Kung pwede pakitingnan mo si Mitch sa kanila, sabihin mong gusto ko siyang makausap. Pasunurin mo sa aking kwarto. Yun din, ate. Dumating nga si Mitzi. O bakit lungkot yata ang mukha mo? May problema ba? Mitzi Noel. Pagkabanggit pa lamang niya sa pangalan ni Noel ay umahaknak siya. Bakit na paano si Noel? Kunot ang noo ni Mitzi. Aalis siya, Mitz, next week patungong Saudi. Aba, swerte niya. Bihira na ngayon nakakaalis papunta roon. Marami ng kalaban ng mga Pinoy. Hindi mo naiintindihan eh. Wala sa usapan namin na magtatrabaho sa ibang bansa kahit sino sa amin. Tapos bigla siyang nagsabi ngayong paalis na siya. Di ba tuwirang panloloko sa akin ang ginawa niya? Bakit daw aalis pa siya ay may trabaho naman siya rito? Akala ko nga'y nagbabalak na kayong pakasal. Yun din ang akala ko. Dalawang taon ang kanyang contract, Mitz. Ang tagal. Bakit daw kailangan pa siyang umalis? Para mapadali raw ang aming balak. Kung dito lamang daw siya baka abutin pa kami ng limang taong paghihintay. Pinahid niya ang kanyang mukha. Sa wakas ay huminto na siya sa pagtangis. Ayaw siyang papigil. Kahit anong sabihin ko'y ayaw niyang pakinggan. Ganun naman pala. May maganda siyang dahilan. Pabayaan mo na si Noel. Madali lamang ang dalawang taon. Lalo't may trabaho ka naman. In no time at all ay tapos na ang dalawang taon at lalakad na kayo down the aisle. Ako ang maid of honor. Napapadyak si Aura. Akala ko pa naman ay may kakampi ako sa best friend ko. Iyon pala'y wala. Dahil okay ang katwiran ni Noel kaya gusto niyang umalis. Kung hindi, bakit ka siya papanigan? Eh sila, sana ikaw na. Hindi naman sana ako mag-aalala ng ganito kung hindi lamang. Kusang ibinitin ni Aura ang karugtong ng sasabihin, kung hindi lamang saan. Aura, may inililihim ka sa akin, alam ko. Pero hindi naman kita pipiliting sabihin kung ayaw mo. Nakatitig siyang mabuti kay Aura. Miss, madamdaming sabi at yumakap sa kaibigan, muling humihikbi. Aura, ano ba? Sa pagitan ng mga hikbi, ipinagtapat sa kaibigan ang naganap na sa kanila ng kasintahan. Sinabing nagpaubaya siya sa pag-aakalang aayusin na nila ang kanilang kasal. Pero ang katotohanan pala'y lalayo pa ito. Paano kung hindi na siya bumalik, Mitz? Paano ako? Nonsense, bakit hindi siya babalik ay nagmamahalan kayo? Kaya ngayon lamang siya nangahas after more than two years kayong engaged ay may katiyakan na siyang pagkukunan ng paghahanda sa inyong paghaharap. Buhay may asawa. Ewan ko, Mitz, pero sa sandaling tumayo siya kalimutan niya may commitment kami sa isa't isa. Mariing pahayag ni Aura. Aura, are you serious? Iyan ang pasya ko. Alam na ba niya? Sabi ko'y bahala na siya. Ibig sabihin ay wala na akong pakialam pa sa kanya. Kung wala akong pakialam sa kanya sa sandaling umalis siya, nangangahulugang tapos na sa amin ang lahat.
Nagdaramdam ka lang kaya mo sinasabi yan. Ang mabuti pa'y tulugan mo ang problema. Pag nakapag-isip ka na at malamig na ang ulo mo ay saka ka magpasya ng final. Hindi kumibo si Aura. Alam niyang hindi na magbabago ang kanyang desisyon. Kaya lamang niya ipinatawag si Mitz ay ipinagtapat ang lahat dito para makagaan sa kanyang dibdib. At alam niyang ito lamang ang maaaring makaunawa sa kanya. Alam kong hindi basta mawawala ang pagmamahal mo kay Noel. Ngayon pa ba, pag-aralan mong pagtiisan ang kanyang pagkalayo. Pagkaraan ng dalawang taon ay malulubos ang kaligayahan mo. Saka magpapalitan naman kayo ng sulat. Pwedeng magtawagan sa telepono. At ang voice tapes, naku ay para lang kayong magkatabi't nag-uusap. Siguro nga'y tama ka. Kaya relax, huwag mong palakihin ang maliit na problemang iyon. Hindi na, saka siyang ngumiti. Kung wala na tayong pag-uusapan ay uuwi na muna ako. Sunday naman bukas. Buong araw ay pwede tayong magkasama. Ngayon ay inaayos ko ang listahan ng mga benta ko. Para kasi nawawalan ako ng pera isang libo. Sige, Mitz, and thanks. Okay ka na bang talaga? Okay na okay na. Pero ang pinag-usapan natin, lahat yun ay gusto kong manatiling lihim nating dalawa. Naiintindihan ko. Parang wala kang pinagsabihan. Sige, uuwi na ako. Pero pag-iisipin niya ngayong gabi kung tamang magalit siya kay Noel. Kung niloloko siya nito o iniisahan, kahit sa isang sulok ng kanyang puso, ay hinusgahan na niya ang katipan. Nainisahan nga siya nito. May dahilan para talagang magkimkim siya ng galit kay Noel. Ilang ulit nagtangkang makipag-usap si Noel kay Aura, pero hindi siya hinarap nito. Sa pamamagitan ni Mitzi ay nagpasabi niyang makikipag-usap lamang siya sa binata kung hindi na ito tutuloy sa pag-alis. Yun ba talaga ang gusto mo, Mitz? Ayaw niyang makinig sa paliwanag ko. Walang labis, walang kulang, ay iyon ang gustong mangyari ni Aura Noel. Dahil lamang sa gusto niyang sumunod ako sa kaniyang gusto, ay hindi na niya isasaalang na alang na para sa aming future ang pag-alis kong ito. Pinakiusapan lamang niya akong iparating iyan sa iyo. Hindi na ako makakaurong gustuhin ko man, Mitz. Kung gano'n ang kanyang pasya, wala akong magagawa. Nang sumunod na Biyernes ay lumipad din si Noel patungong Saudi. Ano pang iniiyak mo riyan, Aura? Ikaw ang nagpasyang huwag maghatid, di ba? Pabayaan mo na akong, Mitzi. Ngayon ko na lamang siya iiyakan. Pagkatapos nito, pipilitin ko na kalimutan siya. Ewan ko rin sa iyo. Ang tagal ninyong magkatrato. Hindi basta-basta ganun lang ang pagbe-break ninyo dahil lamang sa hindi nasunod ang gusto mo. Sinasabi mo yan dahil hindi ikaw ang nasaktan. Plinano niyang lahat, Mitzi. Uulitin ko sa iyo. Nilalakad niya ang kanyang pag-alis nang hindi niya sinasabi sa akin. Nang sigurado na sa kanya ako na niya akong yang makipagtalik sa kanya. Pumayag ako. Pinapaniwala niya magpapakasal na kami. Yun pala'y aalis siya. Ginawa niya yun, Aura, para makatiyak na siya hindi ka nakakalas pa sa kanya. Hindi ka mawawala sa kanya habang nasa malayo siya. Kung iyon ang dahilan, wala siyang tiwala sa akin. Ang masasabi ko lamang sa iyo ay bigyan mo pa siya ng isang pagkakataon. Yun din ang iyong sarili. Sayang ang naipuhunan ninyong pagmamahalan.
Sampung araw pagkataraang umalis ni Noel ay sinulatan niya si Aura. Hindi tinanggap iyon ng dalaga. Pinabalik niya kay Noel. Ilang ulit pa rin nagpadala si Noel. Laging ibinabalik ni Aura sa binata. Hindi binubuksan man lamang. Kumusta si Noel? Tanong ni Ron nang dumalaw ito. Mabuti. Malungkot ang mapalayo sa minamahal, Aura. Masasanay din ako. Gusto ko sanang yayain kang mamasyal, maghapunan sa labas o manood ng mga concert para malibang. Malayo si Noel. Nobyo ko siya. Pangit na sumama ko sa iyong mamasyal. O ano pa man, lalo't nag-iisa. Believe me, Aura, walang kulay ang pagyayaya ko para lamang maaliw ka. At hindi naman kailangan mag-isa kang sumama. Si Mitzi, ang iyong mama at daddy, para maiba naman ang mundo mo. Wala na nga si Noel, bahay o opisina. Office bahay ka na lang. Dapat nga ay this point ay nag-a-attend ka na ng parties. Pabayaan mo, minsan isasama kami sa iyo, pero wag muna ngayon. Gusto kong isipin mong isa akong kaibigan. Huwag kang mag-alala. Igagalang kita. Alam ko na kung saan ako nakatayo, kung saan ako nakalugar sa puso mo. Tatandaan ko yan, Ron. Nakatatlong padala ng sulat si Noel bago ito tumigil na. Nakaramdam ng lungkot ang dalaga. Eh, sira na talaga ang ulo mo, Aura. Ibinabalik mo ang mga sulat ni Noel. Ngayon ay nag-iisip ka bakit siya tumigil. Kung sa'yo ginawa iyon, sisigip ka pa rin ba parang timang? Siguro nga'y baliw na ako. Pero di ba dapat ay suyuin niya ako dahil sa ginawa niya? Ay nako, Aura, pati ako'y maluloka sa'yo. Tayo na magsimba na tayo. Nagpauna na si Michi sa labas ng silid ng kaibigang sinundo ng umagang iyon ng linggo. Nagpaalam ang dalawa kay Aling Dolor. Mag-almusal muna kayo bago magsimba, maaga pa. Huwag na po, Mama Dolor. Tamang-tama lamang pong abutin namin ni Aura ang ikalawang misa. Malapit lamang ang simbahan sa Saint Anthony sa kanilang lugar. Maaari ngang lakarin, pero nagpilit nang sumakay si Aura. Nagiging tamad ka na yatang maglakad ha, Aura. Ikaw pa nga ang may sabing mahusay na exercise ang brisk walking. Ewan ko ba, pakiramdam ko tamad na tamad ako. Kung hindi mo nga lamang ako sinundo ay baka mamayang hapon ako magsimba. May pumarang jeep sa harapan nila. Sumakay ang magkaibigan. Hustong tapos na ang misa nang dumating sila sa simbahan. Nakapili sila ng upuang malapit sa altar. Talagang masama ang pakiramdam ko, Mitz, bulong ni Aura. Gusto mo na bang umuwi tayo? Mamaya na lamang hapon tayo magsimba. Nag-aalala si Mitz. Hindi naman ganun kagrabe, Mitzi. Pwede pa akong tumagal ng isang buong misa. Talaga lang parang nanunuyo ang lalamunan ko. Para tuloy nahihilo ako. Sa dami ng tao, sige pagkatapos na pagkatapos ng misa iuuwi na kita. Huwag na muna tayo mag-window shopping ngayon sa susunod ng linggo. Hindi na umimik si Aura hanggang sa magsimula ang misa. Hindi na siya umalis sa pagkakaupo. Pero ramdam niyang gumigiti ang butil-butil na pawis sa buong katawan niya. Pumikit si Aura. Naisip niyang mawawala rin ang masamang pakiramdam na iyon. Dala lamang siguro sa dami ng tao. Nang sabihin na magsitayo na ang kongregasyon para sa pagbasa ng pari ng gospel ay tumayo rin si Aura. Pero sukat daw umikot ng bigla ang kanyang paningin.
Pakiramdam niya ay babaligtad ang kanyang sikmura. Nag-apuhap ang kanyang mga kamay ng mahahawakan, pero wala siyang mausumpungan hanggang sa parang nahuhulog siya sa isang madilim at malalim na balon. Naririnig niya ang pagkakagulo sa paligid. Ang pagtawag sa kanya ni Mitch na sa simula ay malapit pero lumalayo. Palayo ng palayo hanggang sa tuluyang mawala. Lumaganap ng tuluyan ang dilim. Nang mahimasmasan si Aura ay nasa isang maliit na klinika siya. Nakahiga sa examination bed. Matamang ini-examine ng isang lady doctor. Luminga siya. Naroon si Mitch at si Ron. Nakakunot siya. Naunawaan agad ni Mitzi. Isasakay ka namin sa isang pampasaherong jeep nang dumaan si Ron. Sakay ng kanyang kotse. Doon ka na namin naisakay. Tama palang dito ninyo sina dinala. O bigay na ako at may hinala akong kailan ka huling nagka-mens. Last month, Doc. Dapat nga po ay nagkaroon ako pero medyo na-delay. Ngumiti ang doktora. I think you're not sick, young lady. You're just pregnant. Pero para makatiyak ay magpa-pregnant test ka.